Hi guys, nandito nga pala kami ngayon at kami bibili ng sopasin guys.
Bumili na kayo, ano ba?
Yan ang mga OA kong kasama. Kahit na ulan ay kami ay sama-sama ngayon bumili ng sopasin.
Pwede to
Maraming salamat nga pala sa nagpadala ng aming pang sopas for today's video.
Kay Neil Malabanan. Kay Kuya Neil. Thank you, Kuya Neil Malabanan, taga Balele.
Hiwa, yung hiwa-hiwalay na.
Thank you so much.
Gaano
Ayan nga pala si...
Huwag mo naman ang hiwa-hiwalay para ano. Hindi ko ako gagayat ha.
Ay, ang dilim.
Nasa to.
Lagi naman, kailan ba kayo naasahang maggaya?
Meron pa siyang ano eh, hinanakit.
Sadya!
Ayun
Sampung kilong sopas.
Ilang kilo?
Ewan.
Tama na rin.
Hi guys, at kami...
Guys, ayan at nakapamili na kami. Tingnan nyo mga parking na daig pang sariling, may sariling parking ang mga tao. Tingnan nyo guys.
Bakit malungkot ang beshi ko?
Bakit malungkot man beshi ko?
Ba't tulala ka rin? Mami! Tulala ang beshi mo.
Wait lang, call center. Tingnan mo.
Go, go, go. Ayan po ang aking driver na nababalinghat ang kanyang buhok.
Ang aking hairdo.
Ang kanyang ang kanyang mala Goldilocks na buhok ay nababalinghat.
Makakadang.
Hops. Danaya.
Hello po. Gusto niyo bang ano, palubog, gusto mo palabugin kita sisi sa pinaglalagyan mo ngayon?
Wala, umalis ka dyan.
Gusto ko ibang lubog. Ah.
Mamaya panggasot na naya, di ba?
Gusto ko ibang lubog.
Eh, shit ka talaga. May talong din.
Inay, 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 mababangga na tayo.
Ang pokpok ni sisi.
Guys, thank you, thank you so much po kay Kuya Neil
Go, go, go.
Wait lang. Hindi kami magkaigi guys.
Malabanan sa nag-sponsor ng aming pasopas.
Eh, walang hiya.
Thank you, thank you. More blessings po sa inyo and God bless.
Itinuloy na namin ngayon, Kuya Neil. Yun nga pala mga bisita.
Wait lang, end ko lang guys. Wait lang, wait lang.
Yan oh.
May tinetest kami, hindi kami talaga magla-live.
Hoy, tan... Hoy! Alam na alam ni Kuya Neil ang mga kasama eh, ang mga nagbablog.
Thank you, Ate Leo. Wait lang nga, wait lang guys.
Si Tito Arj, si Manu, yan, si Lee,
May tingin lang kami.
Ay, thank you, Kuya Neil.
si Kulot at ako. Pati si Chaconi kilala na rin.
Thank you, Kuya Neil.
Guys, magluluto na kami ng sopas ngayon.
Guys, walang makakapigil sa pagkulo ng aming tiyan sa sopas.
Diyos ko, nakapag...
Thank you kay ano. Kuya Neil nagrereklamo. Kuya Neil.
Sige, Nel ba na gano'n yan?
Oo.
Sino kasi si ito?
Kuya Neil, paano hindi magrereklamo? Tingnan mo ang mga pwesto.
Ako, ako, tutulungan kita.
Magtulong naman. Ah, Diyos ko, first time ni Manong mag, ano, magtulong.
Nang ikaw pa.
Diyos ko, nag-split pa.
Ano pa tutulong may tapos na.
Hindi sasayawan kita.
Ati-atihan yan.
Talaga, talaga.
Puro si OA.
Tingnan ko nga kung sabi mo malaki yung ulo.
Go.
Diyos ko, inantok na nga.
Tulungan na kita, nakakaawa ka naman kanina ka pa eh.
Magaling sa Ashley.
Meron may bawang
Hindi, ah, pala, may gagawin ako. <laughs> Ah, parang inantok ako pala.
Siguro uuwi siya mamaya at ikaw. Alam niyo kung sino nagagayat? Si Ceci lang mag-isa.
Ano na naman ginagawa mo? Ah, pati singit nilagyan ng pabango.
Kayo magsilayas na kung kayo magwawalang yala.
Bango ko na guys.
Si Kulot po ay nasa Gedli lang. Ba't kaya malungkot ang beshi ko?
Amoy mo ako, sisi.
Malamang pa mga
Binali ang leg.
Pana, pana.
Ayan po ang uh, Beshi.
Siya rin ang
Beshi! Ano bang lungkot mo dyan, Beshi?
Gusto na kasi niyang umuwi kanina. Ayaw ko pa uwiin siya.
Patay niya.
Pamango.
So guys, kaya nagigisa na kami ng anong tawag dyan? Hotdog. Shout out, shout out kay Jomel Gabriel.
I-vlog ko na pala.
Shoutout kay Jomel Gabriel from Cavite!
Shoutout kay Jomel Gabriel from Cavite.
Shout out kay Jomel Gabriel from Cavite!
Shout out for, kay Joel Gabriel from Atiba!
Jomel Gabriel.
Shoutout kay Jomel Gabriel from Cavite.
Yes.
Ako aabutan na ng bagyo din.
Shout out <laughs> kay Jomel Gabriel from Cavite. Ayan. Then ha, tokang toka na yung shout out sa'yo. Thank you so much for watching at kay Kuya Nel Malabanan. Thank you.
Bah, luto na pala, hindi man lang nagyayaya.
Alam mo.
Ah, parang mo binuksan to. Di ba?
Ha?
Hindi niyo mabubuksan ngayon yan.
Parang niyo binuksan.
Hindi niyo mabubuksan ngayon yan.
Guys, luto na ang sopas namin. Yan. Hoy, akala ko magdadala ka lang sa inyo, di ka, di ka kakain dito.
Tumila na.
Tumila na.
Oh, laki.
Patingin, patingin. Walang iya, bulusan eh. <laughs> Bulusan guys ang kay Lips.
Nay, sasabog.
Oo. Ano?
You are my sunshine.
Sun life na sunshine.
Magaling na promote pa eh.
Hoy, ano kaya? Hindi kayo mag-iigi dyan?
Akala ko kasi hahangi naman.
Hoy, luto na! Ano kang ginagawa mo pa diyan? Walang yung tanga mo? <laughs> Bangon!
Mamaya, wait lang.
Diyos ko po!
Saglit.
Oo.
Bulusan. Huwag niyo ako ipahiya.
Ubus mo yan?
Bulusan daw.
Ubus mo yan?
eh.
Ubus mo? Ubus mo?
Bulusan?
Yeah.
Wala naman dito mangkok pala.
Thank you, Kuya Neil Malabanan. Yan, nakapagsopas kami ngayon.
Naghahanap si Mano ng ball, eh, ari eh.
Na mapapaso ako.
So guys, thank you so much kay Kuya Neil Malabanan at talagang bagay na bagay sa panahon tong sopas ngayon. Shout out kay Jomel Gabriel
Tama na, hoy! Ano ka?
Hindi pa puno, hindi pa puno.
from Cavite.
Ano ba? Tinitigil mo, hindi pa puno eh.
Hindi pa na.
Nag-aagawan sila doon. Kala ko kayo magbabaon ka na lang sa inyo.
Thank you, Kuya Neil.
Ikaw.
Titikman ko.
Tama na isang tasa sa akin.
Ay, piyak pa eh.
Thank you, Kuya Neil.
Thank you, Kuya Neil! Oh my God!
Eh, anong lasa ng luto mo?
Thank you po.
Pwede na ulit mag-asawa.
Guys, ito ang itry nyo pag kumakain ng sopas. May sausawang patis, kalamansi at sili.
Yan, guys. Nalagyan ko na ulit yan. Wow! Wow!
Ang swerte naman niya. At gamit ang aking mini pan.
Siyempre, ang init eh.
Padaan patabi ako kay Sisi.
Ayan guys, si Kulot. Aba! Isa din pala ang ring bulusan.
Dalawa pala ang
Lahat ay bulusan, ang amin ay hindi. Kasi diet kami eh. Naandini pala si Aquana. Para pala si Aquana.
Ito mo nakasyap pa.
<laughs> Maganda.
Chinat daw, chinat daw ang follower. Sino ang sopas? Magaling.
Ano ga rin bulusan? Bulusan to?
Di kay kinakainan niya ni Kulot.
Ay, kinakain
Ang ginawa?
Guys, guys, kung sino man pong gusto ng sopas ay pumarini na po kayo na call center.
May sili na ang bulusan namin.
Kinain ang ano, turon.
Patay ka, sino kumain? Sino?
Payaso.
Sino kumain?
Tawagan mo sa ate dyan.
Sino kumain?
Ma, tulog.
Sino kumain?
Hindi naman kinain, hindi tuloy.
Manuel, ikaw na mag Manuel, ikaw na maglagay sa plastic na dadalhin mo. Dari.
Para kanino yan?
Sabi, eh, kanino pag eh, di kay Manuel.
Wow, pinagbalot pa. <laughs> Isang kasirola, Diyos ko pa.
Pero siyempre, buwis buhay ang pagpunta ko dito.
Ano?
Alam niyo yung bagyuhan, pero pinapunta niyo ako dito para magsopas, oh. Kaya kailangan ko ng take out.
May balot pa siya, guys. Parang magdad...
Iwanin ko na lang kung yan ay makapagmotor sa init na ari eh.
Tanga ka, ang gusto niya na eco bag, hindi gayan.
Bahala ka Manuel.
Ang mo nanabog yan, wala kang eco bag.
Ilagay mo ari sa...
May ipon sa inyong eco bag ng mga taga Ilaya?
Nagdadala ka na dito ng eco bag.
Ang pukol ng ito.
Oh.
Isa pala napapunta sa amin, dilaw, na maliit.
Manuel, akin.
Ayun.
Pwede dito?
Huwag kayo iniiyak.
Yun eh, akin nun.
Ano?
Akin yan ha?
La Plata.
Hindi nga, pwede.
Ay!
May sinabi na rin kanina.
Yan guys, binabalutan. Kuya Neil, thank you so much. May balot pa kami.
Thank you, Kuya Neil. Sa...
Dadala namin si Chaconi, tulog pa kasi.
Ay!
Ano seryoso?
Gumising ka!
Uy, ba't kay kayo tulog? Gimising ka.
Ba, eh, yumuko na lang yumuko.
Kapatong nga muna, Mano.
Ano ito? Sige.
Gay, ipatong mo.
Ano mong mainit? Ano mong mainit? Ano?
Kanino naman yan?
Mahal, bayaran mo ako.
Di kasi pinakalatinang sim, eh, bakla, si Lips.
50. Yung binigay natin sa mga bata.
Bigyan mo si Norman.
Ay, hindi ka mapaprocess tingnan doon.
Guys, oh, ubos na.
Kapag hindi ka nagbayad.
Pamimigay na namin to guys kasi nakakain na kami.
Kasi sa akin pa rin nakata...
Ah, di ba nag-ambag ako ng partner?
Thank you so much.